Nakakahiya na sa'yo, Homer. Kahit hindi mo trabaho, ginagawa mo.
Ah, uh, tita, malaki po ang utang na loob ko sa inyo. Isa po ako sa mga scholars ng foundation ninyo na pinag-aksaya niyo po ng panahon. Kaya lahat po ng kaya kong gawin to help you and this company, gagawin ko.
Noon pa lang, nakitaan na kita ng potensyal.
Salamat po.
At hindi ako nagkamali. Teka, bakit bukas tong bag ko? Oh my God!
Ito ba po?
Sandali nga. Yung alahas ko eh.
Tita, baka nandyan lang.
Yung alahas ko! Nawawala yung alahas ko, Homer!
Tita, baka...
It's not here!
Nandito lang, baka nahulog yun lang po dyan, tita.
Saan na ba yun? Sino kaya pumasok dito sa opisina ko? Bakit wala dito?
Tita, I think ito po makakasagot ng tanong niyo. Naiwan po ng magnanakaw.
Daming tao kanina. Gutom ako.
Ah, Gigi, ah, Bruno, nakita niyo ba si Sir Kevin?
Mm.
Kasi ang daming papa-aprobahan ngayon ng mga papeles, eh, kailangan niyang makita to agad.
Hindi, hindi namin nakita. Kita mo ba? Ano ba yan?
Ewan ko, sa budget ata to papa-approve. Pero sige, salamat na lang ah.
Okay.
Pearl,
Ah, magandang araw po, ma'am.
how dare you do this to me? Nakipagrelasyon ka na sa anak ko. Nakuha mo pa akong nakawan?
Po? Hindi ko po alam kung ano po yung sinasabi niyo. Hindi ko po kayo maintindihan.
Nasaan na ang alahas ko na ninakaw mo? Nasaan?
Huwag na huwag kang magsusumbong ah, kung di mapapasama ka din.
Opo, ma'am. Makakaasa po kayo. Ma'am, ito na po. Sige, ma'am. Salamat po.
Tignan natin kung hindi ka pa masisante.
Ma'am, maniwala po kayo sa akin. Hindi po ako yung nagnakaw ng alahas niyo. Wala po akong alam dyan. Hindi ko po yan alam.
Hindi ikaw? Ha?
Hindi po.
Eh anong ginagawa nitong I D mo sa loob ng opisina ko? Ha? Nalaglag sa'yo yan nung pinagnanakawan mo kasi ako. O ngayon, nasaan ang alahas ko? Sumagot ka!
Ma'am, wala po talaga akong alam. Hindi po talaga ako yung nagnakaw.
Hindi mo ko mapapabilib dyan sa pagsisinungaling mo.
Dahil sinungaling ka. At ikaw ang nagnakaw ng alahas ko.
Ma'am, hindi po talaga ako. Maniwala po kayo sa akin. Hindi po ako.
I want you out. I want you to get out! And I don't want to see your face ever again! You understand? Guard! Labas niyo nga itong babae to.
Kuya, hindi. Ma'am, maniwala po kayo sa akin. Wala po talaga akong alam.
You get out!
Ma'am,
At ayoko nang makita yung pagmumukha mo dito, sa lugar ko. Naiintindihan mo? Ano gusto mo? Ipapulis pa kita? Ha?
hindi po.
Then you're fired! Nagkakaintindihan ba tayo? Ayoko nang makita yung pagmumukha mo. Naiintindihan mo?
Ma, wait.
Hindi po talaga ako.
Ma, ma, ma. Ano nangyayari?